Anong hilig mo? Hilig mo puti o itim?
Huwag naman kayo manggi lang. Huwag namang itim. Grabe namang itim yun.
Ang tanong ko, puti o itim?
<laughs> Ay, gagalit na.
Walang sinabing kayo manggi.
<laughs> O sige, puti na lang. Ayoko ng itim.
Ah, puti. Gusto mo yung puti.
<laughs>
Lights on, lights off.
Lights off.
Bakit ayaw mo makita? <laughs> Kapain mo. 'Di ba?
Gusto ko yung ginagapang <laughs> at hahanapin.
Pag mahirap mahirap kasi guys magtrabaho na ano, lights off, lights off, 'di ba?
Uy, Mister Mabalasik, ano ba yan? Hmm?
'Di ba? Mahirap magtrabaho pag lights off.
Depende naman. Kaya nga kakapain, di ba?
Ay, magaling. Magaling.
<laughs>
<laughs> Ay, nako.
Kaya nga, oh bakit? Pwede naman yun ah.
Ah,
Pwede naman yun, kakapain muna para at least alam mo saan banda, 'di ba?
agay.
<laughs>
Sanay.
Hoy, oo naman, para alam mo saan banda yung hahanapin mo.
Hi, Ma'am Tin.
Ano ka ba naman 'to? 'Di ba?
Ah, saba.
Hmm.
Para pagbukas na yung ilaw, hindi ka na mahihirapan, no? Sanay ka na, nakapa mo na eh.
Oo. Sanay ka na eh. Kahit laging, laging naka-lights off, sanay ka na saan siya. Saan mo siya kun- pwedeng kunin?
Ah,
<laughs> Saan mo siya pwedeng kapain?
wala akong sinasabi guys, ah. Maayos yung tanong ko. Hi, Kira. So, anong maganda?
Ano? Okay. Ay, challenge ako nito eh.
Um,
Kala mo hindi kita masasagot ha.
ibabaw o itaas? Ibabaw <laughs> anong itaas? <laughs>
<laughs> Anong itataas ko? <laughs>
Ay, sa ibaba o sa ibabaw?
Hmm, parang mas gusto ko sa ano, ah, ibabaw na lang kasi baka mamaya mabigat yung nakapatong. <laughs>
Hindi kasi pag nag-earthquake drill tayo, di ba? May lamesa. Siyempre, yoyoko ka sa ilalim ng lamesa. Ang gusto mo, papatong ka sa lamesa o sa ibaba ng lamesa.
Depende, hindi, depende sa sitwasyon. Hindi naman yung sa earthquake lang ang ano natin eh.
<laughs> Wala akong sinasabi dyan. <laughs>
<laughs> Kung earthquake naman ang pag-uusapan, pwedeng ilalim na lang.
Lin- lindol kasi yan guys eh. Pag nangyari kasi yan, sigurado may lindol eh. No?
Parang gusto mo magbago yung isip ko ah. Sige nga.
Ay, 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 ay,
<laughs>
ay, ay, ay. Anong gusto mo?
Pero mas gusto ko sa ibabaw. Mm.
Anong, anong mas gusto mo?
Ikaw yung magsusumikap o hihingi ka ng tulong?
<laughs> Siyempre.
<laughs>
<laughs> Siyempre, kahit naman sino, 'di ba, gusto natin magsumikap. Oh.
Hindi ka hihingi ng tulong. Sabi mo, ay pagod na ako, ikaw naman.
Ay kung kaya pa naman, sige go. <laughs> Dap oy, dapat lagi natin kinakaya 'yun, 'di ba?
<laughs> Oy, wag mo ko idamay.
Oo, ah. Bakit ikaw ba, hindi mo kinakaya? 'Di ba dapat laging Uy, anong wala?
Ah, wala ko dyan, wala ko dyan. Pas ako dyan.
<laughs>
<laughs> Ay! Charot. Ah, anong gusto mo?
Hindi, ah.
Ikaw magsusumikap o hingi ka ng tulong?
Eh, siyempre ako magsusumikap.
Ah, ikaw talaga.
Oo, ako talaga, final answer.
Hmm.
<laughs>
Matindi to guys, matindi.
Oo nga. Uy, lahat tayo gustong magsumikap, ano ka ba?
Anong gusto mo? Pangmatagalan o pangmadalian?
Ay, hmm.
Ah, ah, ah. <laughs>
<laughs> Yung bang hanggang kaya lang naman, 'di ba?
I love me. Ah, hanggang kaya.
Alangan naman kahit 'di mo na kaya, eh, ano pa rin.
Ano?
Depende kung ano, hangga't kaya lang, 'wag namang ano.
Ano?
<laughs>
Sa isang araw, mga an- ano?
Ano ba sa isang araw na naman 'to.
<laughs>
Ano, sa isang araw nakailang beses?
Ayoko na, parang
Ano? <laughs>
<laughs> wala akong sinabi. Wala akong sinabi. Wala akong sinabi.
Hoy, nakailang beses na <laughs> Nakailang beses ng inom ng tubig, oh, nakailang beses na ano ba 'to?
Wala akong sinabi. Ah, ayoko na magtanong kasi ano, parang below the belt na.
Hmm, gano'n.
Hi, mami.
Hala, ikaw lang naman nag-iisip ng ganyan, eh, ako hindi ako nag-iisip ng gano'n.
Ay. Uy, wala, wala ah.
Oh.
Kasi before ako magtanong, kailangan ko munang pag-isipan.
Oo, dapat gano'n. 'Di ba panghampas lupa?
Kasi, baka kasi,
<laughs>
di ba, kasi baka, baka sumobra kasi ako, di ba? So, kailangan, ano lang, smooth. Ah, sige.
Oh, ano pa?
Anong, anong gusto mong ah, progress in your life?
Hmm.
Mabagal, pero swabe o mabilis, pero masakit?
Eh, siyempre mabagal na swabe. <laughs>
<laughs>
<laughs> Hoy! Oo. Huwag naman yung mabilis na masakit, Diyos ko. Ayoko masaktan. Gusto ko yung swabe.
Siyempre, 'di ba? Kasi in real life kasi, in, in real life kasi, no?
Oo.
Hindi naman kasi natin, 'di ba? If you want to success, pag nakukuha mo siya ng madalian, mabilis din siya mawala eh.
Mabilis mawala, totoo yan. Oo naman, kaya
Parang pagmamahal, 'di ba? Pero hindi naman lahat, hindi naman lahat. Kumbaga, kung yung isang bagay na nakuha mo ng madalian, possible, pwede siyang mawala at doon ka makakaramdam ng sakit. Pero kung dinaan mo siya sa process, dahan-dahan, pero swabe lang, doon ka makakaramdam ng ligaya at sarap.
Oo, kaya nga, kaya mas mainam.
Tama ba?
<laughs> Oo naman, kay <laughs> Kaya nga mas gusto ko sa ano, dahan-dahan na swabe.
Ba't natatawa ka? <laughs>
Oh, 'di ba?
Ah, gusto mo yung simpleng hagod lang.
Oo, siyempre bakit? Sila gus baka sila gusto nilang ano, mabilis na masakit. <laughs>
Alam nyo guys, si Jen zero seven, hindi dati mabunganga to eh. Tahimik lang to guys. Mahiyain. Ewan ko, natanggal na yung hiya eh.
<laughs> Nasa ibang <unintelligible> Ay, hindi na nga ako magsasalita. Wala na, nahiya na tuloy yung hiya ko.
<laughs>
<laughs>